Magandang araw po sa ating lahat. Naway nasa mabuti ang lahat. Ang ating menu ngayon ay ang malinamnam na kalderetang baka. Sekreto ng menu na ito ang matagal na pagpapalambot ng baka na kahit ang mga litid ay sobrang lambot, kaya masarap kainin. Dagdag pa ang tender loving touch ng ating cook. Kompletos recados sa sangkap at maanghang-anghang pa. Kaya nakakagutom na. Let's eat na. Pagsaluhan na natin ang masarap na kalderetang baka. Let's eat. Let's eat na.